Bago matapos ang araw, samahan mo kaming lumapit sa Diyos sa isang taimtim at mabisang panalangin para pasasalamat, biyaya at kapayapaan. Ipagkatiwala natin sa Kanya ang ating buhay ngayong gabi. Sa mga sandaling ito, ihanda natin ang ating puso at isipan. Ilagak natin sa Diyos ang lahat ng ating alalahanin at pasalamatan natin siya sa buong araw na Kanyang ipinagkaloob. Manalangin tayo. Aming Amang makapangyarihan sa lahat. Sa tahimik na gabing ito, ako'y lumalapit sa inyo ng may buong pagpapakumbaba. Bukas ang aking puso at naghahangad ng inyong dakilang presensya. Salamat po sa buong araw na nagdaan, sa bawat hininga, sa bawat hakbang, at sa inyong pagtataguyod sa kabila ng pagod at hamon. Panginoon, ako'y humihingi ng inyong banal na biyaya ngayong gabi. Biyaya upang mapanatag ang aking puso na puno ng alalahanin. Biyaya upang mapawi ang aking pagod at bigyang lakas ang aking kaluluwa. Punuin mo po ako ng inyong kagandahang loob, upang sa paggising ko bukas, ako'y magtaglay ng bagong pag-asa. Ipagkaloob mo rin po sa akin ang kapayapaang mula sa inyo. Ang kapayapaang hindi kayang ibigay ng mundong ito, kapayapaang bumabalot sa puso at isipan, kapayapaang nagdudulot ng katahimikan sa gitna ng kaguluhan. Panginoon, hayaan mong sa bawat pintig ng puso ko ay maramdaman ko ang inyong presensya, at sa bawat paghinga, ako'y mapuno ng inyong pag-ibig. Linisin mo po ako, Panginoon, sa lahat ng aking pagkukulang at kasalanan. Patawarin mo po ako sa mga sandaling ako'y lumihis sa inyong kalooban. Nais ko pong matulog ngayong gabi ng may malinis na budhi, na may katiyakang ako'y iyong pinatawad, minahal at niyakap. Panginoon, sa inyong mga kamay ko inihahabilin ang aking pamilya, ang aming tahanan, mga kaibigan, at lahat ng aming mahal sa buhay. Nawa'y sila rin ay iyong pagpalain ng iyong walang hanggang biyaya at kapayapaan. Balutin mo po ang aming tahanan ng inyong banal na proteksyon, walang anumang kasamaan ang makalalapit, at ang mga anghel mo'y magbantay. Kung may mga pasaning hindi ko na kayang buhatin, Panginoon, ako'y nagpapakumbaba, inilalapit ko ito sa iyong paanan at tinatanggap ko ang inyong kapahingahan. Pagpalain mo po ako ng panibagong lakas, karunungan at gabay para sa kinabukasan. Sa bawat sandali ng katahimikan ngayong gabi, nawa'y marinig ko ang inyong tinig sa aking puso. Turuan mo akong magtiwala ng buo at mamuhay ng may pananampalataya sa gitna ng kawalan ng katiyakan. Salamat po sa inyong katapatan na hindi kumukupas. Salamat sa inyong mga pangakong kailanma'y hindi nabibigo.
Sa inyo ko iniaalay ang aking gabi, ang aking panaginip, at ang aking bukas. Ito po ang aking taimtim na panalangin. Sa ngalan ni Jesus na aking Panginoon at Tagapagligtas. Amen. Ama namin, sumasalangit ka. Sambahin ang ngalan mo. Mapasa amin ang kaharian mo. Sundin ang loob mo dito sa lupa para nang sa langit. Bigyan mo kami ng aming kakanin sa araw-araw at patawarin mo kami sa aming mga sala para ng pagpapatawad namin sa nagkakasala sa amin. At huwag mo kaming ipahintulot sa tukso at iadya mo kami sa lahat ng masama. Amen. Aba Ginoong Maria, napupuno ka ng grasya. Ang Panginoong Diyos ay sumasa iyo. Bukod kang pinagpala sa babaeng lahat, at pinagpala rin naman ang anak mong si Jesus. Santa Maria, Ina ng Diyos, ipanalangin mo kaming makasalanan, ngayon at kung kami mamamatay. Amen. Luwalhati sa Ama, sa Anak, at sa Diyos Espiritu Santo. Kapara noong unang-una, ngayon at magpasawalang hanggan. Amen. Sa ngalan ng Ama, at ng Anak, at ng Espiritu Santo. Amen. Kung na-bless ka ng panalanging ito, ibahagi mo rin sa iba upang sila rin ay mapalakas at mapanatili ang pananampalataya. Huwag kalimutan na mag-like o mag-iwan ng comment kung may nais kayong ipagdasal namin. At mag-subscribe para sa mas marami pang panalangin. Pagpalain ka ng Diyos.